So mga idol, suot na tayo ng uniform natin kasi sobrang sukal dito. Baka mamaya may ahas, no? Suot na tayo ng uniform. Ayan. Ito yung sinusuot natin para ano, safety. Kasi ano, ayan. Para safety ba yung paglalakad natin? Kasi kahit may mga insekto, kahit ahas pa, hindi makatagos ang ano dyan, ahas. Hindi makatagos pag kinagat tayo. Yan, safety yan. Lagay lang natin ito, ito, lagay lang natin dito. Yan. So ayan, tingnan nyo mga idol, sukal. Masyado masukal yung pwes hindi nakapunta eh, no? Sukal, no? Ano, sukal. Sukal, di tayo nagpunta dito eh. So ayan, hagis tayo dun. Tayo sa baba. Masyado masukal ba? Ay grabe, ang lalaki ng isda mga idol, oh. Kitang-kita na dito, oh. Ano? Kitang-kita na dito mga idol. Kitang-kita na yung lalaking isda, yun, oh. Sana mahuli natin lahat yan. Pag nahuli natin lahat yan, simot yan. Simot yan mga idol. Pag nahuli natin lahat. Yes sir. Grabe mainit mga idol. Ang lalaki ng isda na yan kapag nahuli natin. Kailangan huwag tayo maingay dyan. Kasi pag maingay tayo, magtatakbuhan yan mga isda na yan. Kaya kailangan dahan-dahan lang tayo mga idol. Ay grabe namatay. Ang laki namatay mga idol. Ayan mga idol.
Ay, shoot to. Shoot to mga idol, shoot to. Sigurado to, shoot to. Sigurado to, shoot to. Shoot to mga idol, shoot to. Sigurado. Sigurado to, shoot to. Pag ito hindi na shoot, iwan ko lang. Ayan o, nakita nyo mga idol, ayan o. Tingnan mo yung tali mga idol. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung tali. Tingnan nyo yung tali mga idol. Hinihila na agad yung tali mga idol. Ayan o. Ayan o. Hinihila yung tali eh. Pag ganyan hinihila yung tali, sigurado yan. Yan mga idol oh, nagpupusaga na. Yan oh. Hindi lang natin masyado malapit kasi ano, baka malaglag yung cellphone natin. Yan oh. Pag ganyan nagpupusagan mga idol yung ano, sigurado yan. Hindi yan masisiro. Yan ang sasabi ko, ayan oh. Ayan oh mga idol oh. Ayan oh. Ayan oh. No. Yan oh. Hmm. Yan mga idol oh. Hmm. Kita nyo na. Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo eh. Natsambahan natin eh. Sabi ko sa inyo, natsambahan natin mga idol eh. Natsambahan natin yung pag ano, pag ano ng dala natin, paghagis natin, di sila nakatakbo. Ayan mga idol oh. Ano? Grabe, ang laki, laki. Ayan oh, nakita nyo naman oh. Sana hindi makawala no. Ano, dami. Dami mga idol. Ayan. Ah, grabe. Ano? Ah. Sus. Bigat. Ito. Ayan, sasabi ko sa inyo mga idol. Ayan, sasabi ko sa inyo mga idol. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki yan. Ulitin mo pa ba yan? Yan oh. Diba?
Yan oh. Grabe ang lalaki. Ano? Hmm. Baba natin tong tripod natin. Yan oh, oh mga idol. Hmm. Grabe. Sus. Yan oh. Mamaw. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga idol. Pag natsambahan natin tong ganito ka, yan. Hmm. Natin dyan. Ito, ito, ito. Lagyan na. Ano? Lalaki. Hmm. Shoot yan. Sigurado sigurado yung huli natin mga idol. Hmm. Ah, grabe ang lakas. Ang lakas oh. Biro yung pa naman. Sa laki nito. Ah, ito mga idol. Ito. Dalawang kilo to mga idol. Sigurado yan. Tilapia lang to. Pero dalawang kilo to. Sigurado ako dito, dalawang kilo to. Hindi, walang, walang halong biro mga idol ha. Walang halong biro. Tingnan nyo. Oh. Dalawang kilo yan mga idol. Ayan oh. Oh. Three. Oh, di ba? Grabe, ang laki. Hmm. Kita nyo naman. Hmm. Di ba? Hmm. Yan. Halos lahat sulit. Ano? Hmm. Talagang shoot sila lahat mga idol. Ito lalaki to. Shoot sila lahat. Ang taba nito mga idol. Oh. Grabe ang laki. Sus. Talagang sulit na sulit ang hagis natin mga idol.
Sulit na sulit ang hagis natin. Shoot sila dyan sa butas. Ayan o. Oh. Gaano kalalaki yan. Hmm. Diba? Oh, ito pa, isa pa. Ito pa isa. Mula-mula eh, no? Mink-mink ang kulay mga idol. Oh. Mink-mink ang kulay oh. Oh. Grabe. <laughs> One, two, three. <laughs> Grabe mga idol. <laughs> Ano? Oh. Mink-mink ang kulay mga idol. Mink-mink ang kulay. Ito yung pinakamaliit. Ito ang pinakamaliit niya. Yan ang pinakamaliit mga idol. Yan ang pinakamaliit na huli natin. Balik natin yan. Ah. Yan ang pinakamaliit natin. Hmm. Ito na. two, four, six. Ito lang ang dahil natin mga idol. Ito ang kunin natin. Pang pito to. Siyam ang huli natin. Pang pito. Yan, pang pito. Pang pito mga lodi. Pang pito. Ito natin ito. Ito, pakawalan din natin isang to. Yan o. Pakawalan natin yan. Dalawa yung pinakamaliit. Yan. Hmm. Isang hagis pa lang yan mga idol. Isang hagis pa lang yan. Yan o. Hmm. Tingnan mo yung buta ko. Nanliit yung buta ko mga idol. Ang buta ko size thirteen yan mga idol. Size thirteen yung buta ko. Ayan. Hmm. Malalaki. Ayan o. Idol o. Oh. Yan o. Tingnan mo yung buta ko mga idol. Size thirteen. Huh. Yan o. Pito lang yan mga idol. Oh, isang hagis pa.